Mga Hukom 19, ang kwento ng teroidad at paghihiganti na nagbago sa Israel magpakailanman. Isipin ang iyong sarili sa isang panahong malayo, malayo nang ang Israel ay pinasyahan ng mga hukom. Well, sa mga oras na iyon, isang napakalungkot at masalimuot na kwento ang nangyari. Sasabihin ko sa iyo ang lahat ng diretso. Ngunit kailangan kong bigyan ng babala na ang kwentong ito ay mabigat. Ito ay nagsasangkot ng mga mahihirap na bagay tulad ng karahasan at pagdurusa. Kaya kung napakasensitibo mo, maaaring hindi ito ang pinakamagandang oras para makinig. Ang kwentong sasabihin ko sa iyo ay nasa mga kabanata 19 hanggang 21 ng Aklat ng Mga Hukom sa Bibliya. Upang lubos na maunawaan kung ano ang nangyari, mahalagang malaman ang kaunti tungkol sa kung ano ang buhay sa Israel noong panahong iyon. Pinag-usapan natin ang isang panahon na kilala bilang The Age of Judges. Ito ay isang mahirap na panahon, pagkatapos na sakupin ng mga tao ng Israel ang lupang pangako. Ngunit bago sila magkaroon ng isang hari na mamumuno sa kanila. Noong panahong iyon, medyo nawala ang Israel. Nabuhay sila sa isang walang katapusang siklo. Sinuway nila ang Diyos, nagdusa dahil dito, nagsisi, at pagkatapos ay nagpadala ang Diyos ng isang hukom upang tulungan silang makabangon muli. Ang mga hukom na ito ay mga pinuno na nagpakita sa panahon ng matinding pangangailangan upang iligtas ang mga tao mula sa kanilang mga kaaway. Ngunit nang walang palaging pinuno, ginawa ng bawat tribo ng Israel ang inaakala nilang tama. At gaya ng maiisip mo, hindi yon palaging nagtagumpay. Kaya, dumating tayo sa simula ng ating kwento. May isang lalaking Levita, iyon ay isa sa mga lalaki sa lipi ni Levi, na naglalakbay sa kabundukan ng Ephraim. Mayroon siyang isang babae, tinatawag na isang babae, na parang asawa, ngunit may mas kaunting mga karapatan sa lipunang iyon. Nagkaroon sila ng masalimuot na relasyon, at isang araw, umalis siya sa bahay ng kanyang ama sa Bethlehem ng Juda. Lungkot na lungkot ang lalaki at sobrang namiss siya. Nag-isip siya ng husto at nagpasya na gusto niyang ibalik siya, marahil upang subukan at ayusin ang mga bagay sa pagitan nila. Kaya't nag-ipon siya ng lakas ng loob, nag-impake ng mga gamit at umalis patungo sa bahay ng kanyang ama, determinadong ibalik ang babaeng mahal pa rin niya sa kabila ng lahat. At kaya nagsimula ang isang paglalakbay na puno ng mga emosyon, pagtatagpo at hindi pagkakasundo, na nagpapakita sa amin ng kaunti pa tungkol sa kung ano ang buhay sa komplikadong oras na iyon at kung paano hinarap ng mga tao kung ano ang idinulot ng buhay sa kanila. Kaya't nagpasya ang lalaki na sundan ang kanyang babae, na may kasamang isang tapat na alipin at dalawang asno para sa paglalakbay. Nang sa wakas ay dumating na siya sa bahay ng ama ng dalaga, puno ng emosyon at saya ang muling pagkikita. Ang kanyang biyenan, na gustong palawigin ang kaligayahang ito, ay humiling sa kanya na manatili sa loob ng 3 araw.
At ganoon na, kumain sila, uminom, maraming usapan at nagdiwang pa na.
Sa ikaapat na araw, madaling araw, naghanda ang lalaki sa pag-alis, ngunit ang ama ng batang babae ay nagpumilit. "Maghintay ka ng kaunti, isang araw pa, sabay tayong kumain at pagkatapos ay maaari kang magpatuloy." At lumipas pa ang ilang araw, na palaging kinukumbinsi ng biyenan ang lalaki na manatili ng kaunti. Nang sumapit ang ikalimang araw, muling naisipan ng lalaki na umalis. Ngunit sinabi ng kanyang biyenan, Maghintay ka lamang hanggang sa katapusan ng araw. Ngunit sa pagkakataong ito, nagpasya ang lalaki na hindi na siya magpapalipas ng gabi doon. Pagkatapos ay bumangon siya at tuluyang umalis kasama ang kanyang asawa at ang kanyang utusan. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay at hindi nagtagal ay nakarating sila malapit sa isang lungsod na tinatawag na Jebus, na sa kalaunan ay tatawaging Jerusalem. Dumidilim na at iminungkahi ng katulong, "Dito muna tayo magdamag." Ngunit sumagot ang lalaki, "Hindi, lumayo pa tayo ng kaunti. Ayokong manatili sa dayuhang lungsod na ito." Kaya't nagpatuloy sila hanggang sa makarating sila sa lungsod ng Gibeah, na kabilang sa lipi ni Benjamin. Pagdating doon, ang tatlo ay pagod at nangangailangan ng isang lugar upang magpalipas ng gabi. Ngunit walang sinuman sa lungsod ang tila handang tumanggap sa kanila. Nanatili sila sa liwasang bayan, naghihintay na may mag-alok sa kanila ng tirahan. Dumidilim na nang makita sila roon ng isang matandang lalaki, na mula rin sa bulubunduking rehiyon ng Ephraim at nakatira sa Gibeah. Nagtataka, lumapit siya at tinanong kung saan sila nanggaling at kung saan sila pupunta. Isinalaysay ng lalaking Levita ang kanyang buong kwento. Ipinaliwanag na siya ay nagmula sa Bethlehem sa Juda at patungo sa bahay ng Panginoon. Ngunit hanggang ngayon ay walang tumanggap sa kanila upang magpalipas ng gabi. Ang matandang lalaki, na may mapagbigay na puso, ay nagsabi, "Sumainyo ang kapayapaan. Huwag kang mag-alala, maaari kang manatili sa akin. Mayroon akong dayami at pastulan para sa mga asno, at tinapay at alak para sa ating lahat. Huwag kang gumastos sa gabi sa plaza, sumama ka sa akin." Ang lalaki, ang kanyang asawa at ang alipin ay buong pasasalamat na tinanggap ang paanyaya. Sa bahay ng matanda, nakapagpahinga sila. Naghugas sila ng kanilang mga paa, kumain at uminom ng mabuti, at hindi nagtagal ay masaya silang nag-uusap. Pinainit ng mabuting pakikitungo ng mabait na Ginoo. Tila magiging maganda ang pagtatapos ng gabi para sa kanila. Ngunit ang totoo ay may malapit nang mangyari na madilim, isang bagay na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Ngayon, mas lalong dumidilim at malungkot ang kwento. Gabi na sa Gibeah nang pinalibutan ng masasamang tao mula sa lungsod, nakilala bilang mga anak ni Belial. Isang terminong ginamit upang ilarawan ang napakasamang tao na walang paggalang sa Diyos o sa iba pa, ang bahay ng matanda. Nagsimula silang kumatok sa pinto at sumigaw, na hinihiling na ibigay ng matanda ang lalaking nananatili bilang panauhin, ang Levita, upang makilala nila siya. Malinaw ang kanilang intensyon. Gusto nilang saktan ang Levita, abusuhin siya, at baka kitilin pa nga ang buhay nito. Ang matandang lalaki, na desperado na protektahan ang kanyang panauhin, ay sinubukang patahimikin ang mga umaatake sa paraang tila nakakagulat sa atin ngayon. Inalok niya ang kanyang sariling anak na babae, na isang birhen, at ang babae ng Levita, sa pagtatangkang maiwasan ang mas malaking pinsala sa kanyang panauhin. Nakiusap siya sa mga lalaki, "Pakiusap, mga kapatid ko, huwag ninyong gawin ang masamang bagay na ito. Ang lalaking ito ay nasa ilalim ng aking bubungan. Huwag ninyong gawin ang kabaliwan na ito. Narito ang aking anak na dalaga at ang kanyang asawa. Ilalabas ko sila, at kayo magagawa mo ang lahat ng gusto mo.
Ngunit huwag mong sasaktan ang taong ito. Ito ay isang kahilahilakbot at napakasakit na pagpipilian. Sinusubukan ng matanda na kahit papaano ay protektahan ang kanyang panauhin. Ngunit ang solusyon na natagpuan niya ay nagpalaki lamang ng trahedya. Ang mga lalaki sa labas ay hindi sumuko, at sa gitna ng kaguluhang ito, kinuha nila ang babae ng Levita. Inalis nila siya sa bahay, at doon, sa isang eksena ng matinding kalupitan at kasamaan, inabuso nila siya sa buong gabi, nang walang tigil, hanggang sa madaling araw. Nang tuluyang sumikat ang araw, nakahiga ang babae sa pasukan ng bahay. Ang Levita, nang siya'y lumabas sa umaga, ay nasumpungan siya roon. Sinubukan niyang kausapin ito, ngunit napagtanto niyang patay na siya. Hindi niya napigilan ang kalupitan ng malagim na gabing iyon. Walang sabi-sabi, inilagay niya siya sa asno at bumalik sa kanyang tahanan, tahimik at puno ng sakit. Pagdating sa bahay, ang Levita ay gumawa ng isang nakagugulat na desisyon. Sa isang pagkilos na may halong desperasyon at isang pagsusumamo para sa katarungan, pinutol niya ang katawan ng kanyang babae sa 12 bahagi at ipinadala ang bawat bahagi sa isa sa mga tribo ng Israel. Ito ay isang matinding paraan ng pagpapakita sa lahat ng kakilakilabot sa nangyari, tulad ng isang tahimik na sigaw ng galit at isang paghingi ng tulong. Nang matanggap ng mga tribo ng Israel ang mga bahagi ng katawan na iyon, ang balita ay kumalat na parang apoy. Kinilabutan ang lahat sa kanilang nakita at narinig. Ito ay isang bagay na napakahirap, hindi maisip, na hindi pa nakita o nagawa mula noong araw na umalis ang mga anak ni Israel sa Ehipto. Ang mga tao ay nagsimulang mag-usap tungkol sa kung ano ang gagawin, upang pag-isipan ang kalubhaan ng sitwasyon, at upang mapagtanto na may isang napakamali na nangyayari sa pagitan nila. Kaya, lumaganap ang lagimang trahedyang ito, at nadama ng bawat isa sa Israel ang pangangailangan na kumilos, upang makahanap ng paraan, upang tumugon sa gayong kalupitan at kawalang katarungan. Isang alon ng kalungkutan at galit ang pumaibabaw sa mga tao, na malalim na nagmarka sa kasaysayan ng Israel. Ngayon ang kwento ay tumatagal ng isang mas dramatiko at hindi inaasahang pagliko. Ang brutal na pagkamatay ng babae ay hindi lamang nagulat sa Israel, ngunit nagdulot din ng isang malakas at pinag-isang reaksyon na hindi mahuhulaan ng sinuman. Ang lahat ng mga anak ni Israel ay nagpipisan sa Mispa, mula sa Dan sa Hilagaan hanggang sa Beersheba sa Timog, at hanggang sa lupain ng Galaad sa Silangan. Para bang ang buong bayan ng Israel ay nagkakaisa, bilang isang tao na may isang layunin. Naroon din ang mga pinuno ng mga tribo na kumakatawan sa lahat ng bayan ng Diyos. Isipin na lang, 400,000 lalaki, lahat ay nakatayo, armado ng kanilang mga espada, handang lumaban. Gustong maunawaan ng buong kongregasyon paano mangyayari ang ganitong kasamaan. Pagkatapos ay nagsimulang magkwento ang Levita, ang lalaking namatayan ng kanyang asawa ng napakalubha. Ipinaliwanag niya kung paano siya napalibutan ng gabing iyon sa Gibeah, isang lungsod ng tribo ni Benjamin, ng masasamang tao na sumalakay sa kanyang tahanan at gumawa ng isang napakalupit na gawa na nagresulta sa pagkamatay ng kanyang kasama. Ang kakilakilabot ng gabing iyon ay buhay pa rin sa kanyang mga salita at, sa matinding kiyot at pagnanais para sa hustisya, sinabi niyang pinutol niya ang katawan ng babae sa 12 bahagi at ipinadala ang bawat bahagi sa mga tribo ng Israel bilang isang desperadong pagsusumamo para sa tulong. Nang marinig ito, ang kongregasyon ng Israel ay napuno ng galit. Nagpasya sila, noon pa man, na walang uwi hanggang sa ang Gibeah, ang lungsod ng Benjamin, ay managot sa kanilang mga ginawa. Parang kumulo ang pakiramdam ng hustisya sa bawat isa sa kanilang mga puso, at alam nilang kailangan nilang kumilos. Pagkatapos ang lahat ng mga tribo ay naghanda para sa labanan. Hindi sila magpapahinga hanggang sa maalis ang kasamaan sa Israel. Ang mga tribo ng Israel ay nagpadala ng mga mensahero sa tribo ni Benjamin, na hinihiling na ibigay nila ang mga lalaki ng Gibeah na responsable sa kalupitan na iyon. Malinaw ang mensahe, ibigay ang nagkasala upang maparusahan natin sila at alisin ang kasamaang ito sa atin. Ngunit ang mga Benjamita, sa halip na sumuko at ibigay ang mga lalaking responsable, ay nagpasya na protektahan ang nagkasala. Tumanggi silang makinig sa kanilang mga kapatid at piniling maghanda para sa digmaan. At kaya, ang mga tribo ni Benjamin ay kumilos. Mayroon silang 26,000 lalaki na handang lumaban, bukod pa sa 700 piniling mandirigma mula sa Gibeah, na kilala sa kanilang husay at galing sa pakikipaglaban. Kahit na sila ay higit sa bilang, ang mga mandirigmang ito ay tanyag sa kanilang lakas at kawastuhan. Lalo na ang mga mamamana na maaaring bumaril gamit ang kanilang kaliwang kamay at hindi nalampasan ang kanilang target. Bago ang labanan, ang mga anak ni Israel ay humingi ng patnubay ng Diyos sa Bethel. Nagtanong sila, "Panginoon, sino ang mangunguna sa pagsalakay laban kay Benjamin?" At ang sagot ay naging malinaw sa araw, si Juda ang unang aakyat. Sa pamamagitan ng banal na patnubay na ito, ang Israel ay handang magmartsa. Ang tensyon ay nasa hangin. Sa isang banda, ang pagnanais para sa katarungan at ang paghahanap upang maalis ang kasamaan. Sa kabilang banda, ang katapatan ng mga Benjamita sa kanilang sarili, kahit na nangangahulugan ito ng pagtatanggol sa isang kakilakilabot na gawa. Magsisimula na ang digmaang sibil, at walang nakakaalam kung paano ito magwawakas. Ang tanging katiyakan ay ang kahihinatnan ng kwentong ito ay magbabago sa takbo ng Israel magpakailanman. Ang mga anak ni Israel ay naghanda sa pakikipaglaban at nagtayo ng kampo sa harap ng Gibeah. Ang kapaligiran ay tense, at maaari mong pakiramdam na ito ay hindi magiging isang simpleng paghaharap. Ito ay pinaghalong hustisya at paghihiganti na kumulo sa hangin, at lahat ay handang lumaban hanggang wakas upang malutas ang kakilakilabot na sitwasyong ito.
Nang magsimula ang laban, ang mga bagay ay hindi nangyari gaya ng inasahan ng mga Israelita.
Ang mga mandirigma ni Benjamin, na nagmula sa Gibeah, ay nagpakita ng matinding pagtutol. Nakipaglaban sila ng husto, anupat nagawa nilang talunin ang 22,000 lalaki ng Israel sa unang araw lamang. Nagkaroon sila ng isang kalamangan dahil sila ay nasa maburol, at ito ay nagbigay sa kanila ng isang mas mataas na posisyon sa pag-atake, na naging sanhi ng mga bagay na lubhang komplikado para sa mga Israelita. Ngunit kahit na matapos ang gayong malaking pagkatalo, hindi sumuko ang mga Israelita. Nagtipon sila, inayos muli ang kanilang mga sarili at, na may pusong puno ng sakit, nagtungo upang humingi ng patnubay mula sa Diyos. Nang may luha sa kanilang mga mata, nagtanong sila, "Panginoon, dapat ba kaming magpatuloy sa pakikipaglaban sa mga anak ni Benjamin, na aming mga kapatid, o mas mabuting huminto na?" At matatag na sumagot ang Diyos, "Humayo ka, umakyat muli, sapagkat bukas ay ibibigay kita sa iyong mga kamay." Kaya sa ikalawang araw, bumalik ang mga Israelita sa larangan ng digmaan, handang sumubok muli. Ngunit, muli, ipinakita ng mga mandirigma ni Benjamin ang lahat ng kanilang lakas, at isa pang 18,000 lalaki ng Israel ang nahulog. Isa na namang araw ng matinding sakit at pagkatalo. Sa pagharap sa bagong pagkawalang ito, ang mga tao ng Israel ay lalong nayanig. Hindi nila alam kung ano ang gagawin, nang may mabigat na puso, at nagpunta muli upang humingi ng kaaliwan at patnubay mula sa Diyos. Sa isang kilos ng pagpapakumbaba, sila ay umiyak, nag-ayuno, at nag-alay ng mga sakripisyo sa Panginoon, na naghahanap ng sagot. Naroon ang kaban ng tipan ng Diyos, at si Phinehas, ang saserdote, na anak ni Eleazar at apo ni Aaron, ay naroroon, na sinusubukang gabayan ang mga tao. Muli nilang itinanong ang tanong, na may matinding sakit, "Panginoon, dapat ba kaming magpatuloy sa pakikipaglaban sa mga anak ni Benjamin, na aming mga kapatid, o itigil na natin?" At muli, tumugon ang Diyos, sa pagkakataong ito ay may pangako. "Umakyat ka, sapagkat bukas ay ibibigay ko sa iyong mga kamay si Benjamin." Dumating ang ikatlong araw, at alam ng mga Israelita na hindi ito magiging madali. Marami na silang pinaghirapan, ngunit hindi sila maaaring sumuko ngayon. Taglay ang panibagong lakas ng loob at alam ang mga paghihirap sa hinaharap. Umakyat silang muli sa burol, handang harapin muli ang mga mandirigma ni Benjamin. Sa mga burol ng Gibeah, nagpatuloy ang labanan. Ito ay isang salungatan na puno ng pag-asa at napakaraming kawalan ng katiyakan, dahil ang lahat ay naghahanap ng patas na solusyon sa mahirap na sitwasyong ito. Ang mga mandirigma ni Benjamin, muli, ay hindi umatras. Lumabas sila upang salubungin ang mga Israelita, na handang makipaglaban, at tumahak sa mga landas na patungo sa Bethel at Gibeah. Matindi ang labanan, at mararamdaman mong handang lumaban ang bawat panig hanggang sa huli. Ang mga anak ni Benjamin ay lubos na nagtitiwala sa kanilang lakas na naisip na nila na tiyak ang pagkatalo ng mga Israelita. Nagpahayag sila ng tagumpay ng maaga, ngunit ang mga Israelita, sa kabila ng pagyanig, ay nagpasya na baguhin ang kanilang diskarte. Sa halip na magpatuloy sa pakikipaglaban, nagpasya silang magkunwari ng retreat, isang desperadong pagtakas. Ang ideya ay upang akitin ang mga Benjaminita mula sa kaligtasan ng lungsod, sa isang lugar kung saan ang Israel ay magkakaroon ng kalamangan. At doon na nagsimula ang pananambang ng Israel. Nagtago sila ng 1-0, 0-0 Lalaking handang-handa sa isang kuweba malapit sa Gibeah. Ang mga mandirigmang ito ay lumabas mula sa pagtatago sa tamang sandali, na biglaang umatake at nagdulot ng kaguluhan sa mga Benjaminita. Hindi napagtanto ng mga anak ni Benjamin kung gaano kalaki ang kanilang pinagdadaanan hanggang sa huli na ang lahat. Sinasabi ng Biblia na namagitan ang Panginoon at biglang nagbago ang lahat. Si Benjamin, na sigurado sa kanyang tagumpay, ay mabilis na natalo. Sa pagbabagong ito, ang mga Israelita ay hindi nag-aksaya ng panahon at sumulong ng buong lakas. Sinalakay nila ang Gibeah nang may matinding galit. Ang buong lungsod ay nabalot ng pagkawasak, at hindi nagtagal, isang malaking ulap ng usok ang tumaas sa langit. Ang mga Benjamita, nang makita ang kanilang lungsod na nagniningas at nababalot ng usok, ay lubusang nalito. Ang digmaang iyon, na tila tiyak sa kanila, ngayon ay ganap na hindi inaasahang lumiliko. Habang nagpapatuloy ang labanan, naroon lamang ang kalituhan at kawalan ng pag-asa sa lahat ng panig. Ang ulap ng usok ay tumaas sa itaas ng abot-tanaw, isang tahimik na saksi sa kaguluhan at pagkawasak na nangyayari sa mga burol ng Gibeah. Ang pagtatapos ng labanan ay masakit at minarkahan ang pinakakalunos-lunos na punto para sa mga anak ni Benjamin. Napagtanto nila na may matinding pagkabigla na sila ay nasa mortal na panganib. Ang mga Benjaminita na nagulat at natakot sa nangyayari ay sinubukang tumakas, lumingon patungo sa disyerto sa desperadong pagtatangkang tumakas. Ngunit lalo pang tumindi ang laban. Ang mga lalaki ng Israel ay hindi nagbigay ng pahinga. Ang mga nagsisikap na tumakas mula sa mga kalapit na lungsod ay tinugis at nawasak sa daan.
Ito ay tunay na pagpatay.
Ang mga mandirigma ni Benjamin ay napalibutan at tinugis, at ang mga Israelita ay hindi nagpakita ng awa, na nagpatuloy sa pakikipaglaban hanggang sa paglubog ng araw. Sa kakilakilabot na araw na iyon, 18,000 sa mga mandirigma ni Benjamin ang bumagsak. Ang pagkatalo ay nakadurog, at ang ilan na natitira ay sinubukang tumakas patungo sa disyerto, na naghahanap ng kanlungan sa bato ng Rimon. Ngunit habang nasa daan, 5,000 pang lalaki ang napatay, at ang walang humpay na pag-usig ay hindi tumigil doon. Nagpatuloy ito sa Gidom, kung saan may 2,000 pang tauhan ni Benjamin ang nasugatan at napatay. Ang labanan na tila isang madaling tagumpay para sa mga Benjamites ay naging isang hindi maisip na bangungot, at ang natitira ay tanging kawalan ng pag-asa at mga guho. Mapangwasak ang kinalabasan ng labanan. Noong araw na iyon, bumagsak ang 25,000 na mga mandirigma ni Benjamin. Gayunpaman, 600 lalaki ang nakatakas at sumilong sa Penhadirimo. Doon, nagtago sila sa loob ng 4 na buwan. Marahil ay naghihintay ng mas ligtas na oras o pagkakataon na magsimulang muli. Ngunit ang mga lalaki ng Israel, na nagpasya pang parusahan ang mga Benjaminita dahil sa kanilang ginawa, ay bumalik sa mga lunsod na kanilang natagpuan at sinunog sila. Humingi sila ng hustisya sa malupit na paraan, gamit ang apoy at espada, na minarkahan ang trahedya na pagtatapos ng madugong digmaang ito sa pagitan ng magkapatid. Ngunit sa kasamaang palad, ang kwento ay hindi nagtatapos dito.
marami pa ring madilim na kaganapan sa daan. Sa kabila ng tagumpay, ang puso ng mga anak ni Israel ay mabigat sa kalungkutan. Nagtipon sila sa Bethel at naalala ang sumpa na kanilang isinumpa sa Mispa, na nangakong walang sinuman sa kanila ang magbibigay ng kanilang mga anak na babae upang mapangasawa ang mga lalaki ng Benjamin. Ngayon ang pangakong ito ay nag-alala sa kanila. Paano sila magkakaroon ng mga asawa para sa ilang natitirang lalaki sa tribo ni Benjamin? Pagkatapos ng lahat, nanumpa silang hindi ibibigay ang kanilang mga anak na babae sa kanila, at maaaring mangahulugan iyon ng katapusan ng tribo. Napakakomplikado ng sitwasyon. 600 lalaki na lang ang natitira mula kay Benjamin at halos walang babae. Kahit na matapos ang lahat ng kasamaang ginawa ng mga Benjaminita, ayaw ng mga Israelita na makitang ganap na mawala ang isang tribo ng Israel. Sa mabigat na puso, humingi sila ng patnubay ng Diyos at nagtanong, "Ah, Panginoon, Diyos ng Israel, bakit nangyari ito? Paanong ang Israel ngayon ay nawawala ang isang tribo?" Ang sakit ng pagkawala at ang kabigatan ng sumpa na ginawa sa Mispa ay nagpabigat sa kanila. Kinabukasan, sa pagsisikap na sumamba at humingi ng pakikipagkasundo, nagtayo ang mga tao ng altar at nag-alay ng mga handog na susunugin at mga handog tungkol sa kapayapaan sa Panginoon. Ngunit hindi mawala ang kalungkutan. Hindi nila maintindihan kung bakit umabot sa puntong ito ang mga bagay, at nagdulot ito ng maraming dalamhati. Noon ay napansin nilang kakaiba, walang sinuman mula sa Jabes Gilead, isang lungsod na hindi nakibahagi sa panunumpa sa Mispa, ang naroroon sa pagpupulong. Sa pagtingin na ito ay isang pagkakataon upang tuparin ang kanilang panunumpa nang hindi ito sinisira, nagpasya silang kumilos. Nagpadala sila ng 12,000 magigiting na mandirigma sa Jabesh Gilead, sa isang misyon na magpapakita na, kahit na pagkatapos ng labis na sakit at pagkawasak, ang landas tungo sa hustisya ay magiging madilim at mahirap pa rin. Ang solusyon na natagpuan ng mga Israelita ay medyo marahas, na nagpapakita ng pagiging komplikado at masakit na mga kahihinatnan ng trahedya na ito sa kasaysayan ng Israel. Ang 12,000 lalaki na nagpadala ng bihag na 400 babae mula sa lungsod ng Jabesh Gilead upang maging asawa ng 600 lalaki ng Benjamin na nakaligtas. Gayunpaman, ang 400 babaeng ito ay hindi sapat para sa buong tribo ni Benjamin. Ang mga matatanda ng kapulungan ay determinado na pigilan ang pagkalipol ng tribo ni Benjamin. Nag-isip sila ng isa pang solusyon, kahit na ito ay isang kahila-hilakbot na solusyon. Noong panahong iyon, mayroong taunang pagdiriwang ng Panginoon sa Shilo, kung saan nagsasayaw ang mga anak na babae ng Israel sa mga taniman ng ubas. Sa kontekstong ito, ang kapulungan ay nagbigay ng mga tagubilin sa mga anak ni Benjamin. Dapat silang magtago at maghintay para sa kaganapang ito. Sa pagdiriwang, magkakaroon sila ng pagkakataong makuha ang mga babaeng sumasayaw para maging asawa nila. Naniniwala ang matatanda na kung kukunin ang mga babae nang walang pahintulot ng kanilang mga ama, kapatid na lalaki, Hindi ito lalabag sa sumpa na ginawa sa Mispa, na hindi ibibigay ang kanilang mga anak na babae sa mga Benjamita. Bagamat madilim ang plano, nadama ng mga pinuno ng Israel na ito ang tanging paraan upang mapangalagaan ang tribo ni Benjamin nang hindi nilalabag ang panunumpa. Kaya naman, sa araw ng pagdiriwang sa Shilo, nagtago ang mga tauhan ni Benjamin. Nang magsimulang sumayaw ang mga kabataang babae sa parang, lumabas sila sa kanilang mga pinagtataguan at hinuli ang mga babae, kasama ang kanilang mga bagong asawa. Ang mga Benjamita ay bumalik sa kanilang mga lupain. Muling itinayo ang kanilang mga lungsod at bumalik upang manirahan doon. Ang kwento ay nagtatapos sa pamamagitan ng pag-highlight sa kakulangan ng sentralisadong pamumuno sa Israel noong panahong iyon. Ginawa ng bawat tao ang sa tingin nila ay tama sa kanilang sariling mga mata. Ang episode na ito ay nagpapakita ng hindi lamang isang serye ng mga trahedya na kaganapan, kundi pati na rin ang kahinaan ng kababaihan sa kawalan ng patas na pamumuno at ang kawalang tatag ng isang lipunang walang matatag na pamahalaan. Ang kwento ng Gibeah ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng patas na pamumuno at ang pangangailangan para sa pagbabago sa lipunan upang ang lahat ay tratuhin ng may dignidad at paggalang.
Salamat sa panonood and God bless.